What's up mga ka-everyone? Good afternoon sa inyong lahat. Ano yun? Bukas. Oh my God. Bukas yung ating, ang tawag dito, pintuan. Ugaliin mag seatbelt mga ka-everybody. Bago kayo papasok, uupo sa kinaupuan ng driver seat. Passenger, uh, belt kaagad mga ka-everybody, sanayin nyo yan. Kasi dito, limang daan na yata yung walang seatbelt mga ka-everybody. five hundred sir, yung violation nun. Paano sa Pilipinas yung five hundred, seven thousand plus. Tsaka yung mga pusa, mga gagi talagang hayop na pusa ka na yan, no? Tumuntun na naman sila sa sasakyan. Puro bakat yung windshield. Bakat na paa. So let's go mga ka-everybody. Punta ako ng ano, punta ako ng laundry. Palandry ako. Papalandry mga ka-everyone. Tapos bili daw ng bumbilya. <clears throat> Pa-laundry at puntang bibili ng bumbilya mga ka-everybody. Bukas ba yun? Parang hindi bukas yung laundry mga ka-everybody. Yun, ang ganda ng tunog mga ka-everybody. Dali lang, tignan natin mga ka-everybody, ka-everyone. Parang sarado. <clears throat> Sarado. Ito mga ka-everybody. So, punta tayo sa ano sa bilihan ng bumbilya. Let's go.